Bahay sa bundok. So, ayan oh. Ayan. Tingnan nyo guys. Dito may saging. Guro eh. Kumuha kami ng durian guys. Ito. Mayroon saging. Mayroon durian. Oh. Diba? Ang sarap-sarap. Dito yan sa ano, sa Barangay Siwal. Ayan na. Ayan. Bundok nan bundok sa tunga ng bundok ko, bundok ko. Bundok. Ayan. Guys, nandito tayo sa Siwal. Dito bundok. Yan. Pero mayroong bahay doon na malaki. Hanggang dito mayroon ding maliit. Oh. Yan. Ito yung bahay ng kaibigan ko. Ayan, ayan si Madam. Madam, tingin. <laughs> Oh, ito yung sa baba, ito yung sa taas. Oh. Yan. Yan. Oh. Yan. Yan. So ba, doon, akyat tayo sa taas. Dito may daanan din. Yan. Oh. Yan. Maliit lang na siya guys nga bahay. Hindi masyado malaki. Saglit. Dito ba ano, dry ng mga kape. Kasi maraming kape dito. Ayan oh, maliit lang. Yan. Dito yan sa itaas ng bundok. So pasok na tayo sa itaas. Yan. Yan po ang may-ari.
Ito, ito. Ito po.
Ito.
Ito po. Ay, madam.
Mayroon din music. May music. Ayan. Tapos mayroong bugas.
Slide door to, slide door.
Slide window. Oh, slide window.
Window, door to mo.
Ay, door gali. <laughs> Oh, slide lang yan guys. Yan, mayroon ding hugasan.
Swipe, swipe.
Tapos mayroon ding pirtahan dyan, lalabasan, mayroon ding pugon. Oh, yan. Na maliit. Maliit lang, cute. As in cute. Kung gusto nyo magpasyal, pasyal lang kayo dito. Malakas yung hangin, malamig ang simoy ng hangin. Kasi nasa bundok pa kami. Oh.
Tingnan mo sa baba.
Tingnan mo doon sa baba, oh. Ayun ang karsada. Yan, oh. Yan, oh. Oh. Tawhay. Hayahay.
Maka-relax ka dito. Lalo na dito
Makalimutan mo yung problema mo dito, makarelax ka guys. Doon may mais din guys. Oh. Yan.
May tagay.
Meron ding palawan. <laughs> Ito ang kwarto na maliit. Ah. Simpleng buhay lang. Yan. So hanggang dito na lang guys. So bye bye. Thank you.